Hold me close to the sun. Dali na, dali na, mi. Ah. Hello. Ano si Cloud, maligo na siya. Si Kulit. Ah, ilang buwan na ba hindi ka naligo? Ha? 1 month na, no? Maligo, maligo. Oh. Ganyan siya pag nililigo, takot sa tubig. Tagal nang di naligo. Umuwi ko ng Pinas, niligo ko. Ilang araw ako doon, 20 days. Ngayon, isang buwan na walang ligo, nakalimutan na niya yung tubig. Ah! Aray! Huwag mangalmot. Ay! Di mangalmot. Ay! <laughs> Ang haba pa naman ang kuko mo. Suntukin kita ngayon. Hirap liguin. Nagagalit. Aroy. Hindi pwedeng di maligo. Matagal lang di nakaligo. Uy! <laughs> Ano ba yan? Ya, ito bang samad taron. Ilunod. Di pangalmot. Ay, ay. Di pa, may bula pa, oh. Ang nawong. Ay, sus, ang nawong. Ang nawong. Para mabilis. Aray.
Hindi pa, may sabon pa, oh. May bula pa. May bula pa. Hindi naman malamig tubig eh. Ganggang. Tapos na. Ayan, tapos na siya maligo. O, ayan na si Cloud. Si Cloud na makulit. Ah, look at here. Eh, gwapa na siya. Gwapa na siya. Apa may bula imong naong bagong ligo, oh. Ah, si Cloud, oh, makulit. Eh, may see, ay, kagwapa. Ay, napay bula imong na aping, Ming. Napay bula, Ming. Napay bula, Ming. May bula pa ang ulo. <laughs> Bula ba may mo ulo, Ming? Ano na? Ano na?